Maligayang pagdating sa channel na Ang Bibliya Para sa Lahat. Ako ang lumikha at namamahala sa channel na ito. Dito, makikita mo ang mga kawili-wiling nilalaman tungkol sa mga kwento sa Biblia. Mag-subscribe sa channel at i-click ang notification bell upang hindi makaligtaan ang anumang video.
Magandang araw ulit sa iyo, kaibigan. Sa video ito ay ating pag-usapan ng tungkol sa pagkamatay ng Panginoong Hesu Kristo. Paano ba siya nasaktan at gaano kasakit ang kanyang naramdaman? Ang layunin ko sa video ito ay hindi upang ating pagtawanan o kaawaan ang ating Panginoong Hesu Kristo dahil sa mga hirap na kanyang dinanas, kundi ay upang maimulat ang ating mga mata na ginawa niyang mga ito para sa kaligtasan nating mga tao. Ang panimula ng paghihirap ni Hesus dito sa lupa ay mula nang siya ay traidorin ni Judas Iscariote na kanyang disipulo. Ginawa ito ni Judas dahil sa 30 pirasong pilak na ibinigay sa kanya ng mga pinuno ng mga Hudyo na galit kay Hesu Kristo. Nakasulat sa Matthew chapter 26 verse 15 ang ganito. Sinabi niya, "Ano ang ibibigay ninyo sa akin kapag maibigay ko si Jesus sa inyo?" Itinakda nila sa kanya ang 30 pirasong pilak. Mababasa naman sa John chapter 18 verses 2-3 kung paano dinakip si Jesus. Si Judas na magkakanulo sa kanya ay alam din ang pook na iyon sapagkat si Jesus at ang kanyang mga alagad ay madalas na magtipon doon. At dumating si Judas kasama ang batalyon ng mga kawal at mga opisyales mula sa mga pinunong saserdote at mga Pariseo. Dumating sila roon na may dalang mga sulo, mga ilawan at mga sandata. Mula sa pagkadakip ng Panginoon sa Getsemane hanggang sa pag-akyat sa bundok ng Kalbaryo ay ating pag-usapan kung gaano siya naghirap na siyang nagdulot ng kanyang kamatayan. Nakalagay sa Book of Matthew chapter 26 verse 27 ang unang bahagi na si Jesus ay sinaktan ng mga tao. Dinuraan nila ang mukha ni Jesus at siya ay pinagsusuntok, pinagsasampal siya ng iba. Sa verse na ito ay hindi sinabi kung ilang beses na sinuntok at sinampal ang Panginoon at hindi rin sinabi kung ilang tao ang naroon sa paggawa nito. Ngunit maliwanag na maiintindihan ng simpleng tao na si Hesukristo dito ay binugbog ng maraming tao. Batay sa mga pangyayari na nakasulat sa Biblia, noong hinuli ng mga tao si Hesukristo ay balak na nilang patayin ang Panginoon bago pa nila ito ipahuli. Maaari itong maging basihan na ang mga taong nasa Sanhedrin na nambugbog kay Jesus ay nanggagalaiti sa kanya. Kalimitan sa mga pagkakataon na may mga taong nambubugbog ng isang tao ay ano ba ang kanilang pinupuntirya? Hindi ba't ang mukha, ulo at ang tiyan? Ayon sa health.qld.gov.au ay napakadelikado daw ang maaaring ihatid ng isang suntok lamang, lalo na kung ito ay tatama sa ulo. Ang isang suntok ay kayang kalugin ang utak ng isang tao. Inihalin tulad dito na ang utak ay katulad ng isang bolang tumatalbog sa isang masikip na espasyo.
Mababasa sa Book of Matthew chapter 27 verse 24 to 26. Nang makita ni Pilato na wala na siyang magagawa dito at ang mga tao ay nagsimula ng magkagulo, nagpakuha siya ng tubig at naghugas ng kamay sa harap ng napakaraming tao. Sinabi niya, “Wala akong sala sa dugo ng matuwid na lalaking ito. Kayo na ang bahala sa bagay na ito." Sumagot ang lahat ng mga tao, “Mapasa amin at sa aming mga anak ang kanyang dugo." Pagkatapos nito ay pinalaya niya si Barabas, ngunit ipinahagupit niya si Jesus at ibinigay niya sa kanila upang ipako sa krus. Sinabi sa verse na ito na si Jesus ay ipinahagupit ni Poncio Pilato. Ano naman kaya ang paraan ng paghagupit noon at ano kayang klase ng hagupit ang ginamit ng mga ito? Alamin natin kung paano ba nila pinaparusahan ng mga taong may kasalanan noong panahon ng pamumuno ng Roma. Ayon sa factsanddetails.com ay sinabing ang gamit ng ancient Rome noon sa pagpaparusa o paghagupit ng mga taong kinoconvict na may kasalanan ay mga stick at latigo. Ang mga mabigat na kasalanan sa tingin ng mga ancient judge noon ng Roma ay mas seryoso din ang kaparusahan at karamihan ay napupunta sa kamatayan. Sinabi sa website na ito na kapag mabigat ang paratang sa taong pinaparusahan ay dinadagdagan nila ng mga basag na buto o kaya ay mga piraso ng metal ang stick o latigo na ginagamit nila sa pagpalo o panghampas sa mga convict. Idagdag pa dito na ang mga taong pinaparusahan ay itinatali sa isang posisyon na hindi siya makagalaw, kaya exposed na exposed ang lahat ng parte ng kanyang katawan at kahit alin dito ay tatamaan ng hagupit ng latigo o patpat na pamalo. Ayon naman sa isang post ng Decode by Discovery Channel na may pamagat na How Did Jesus Really Die? Ang tawag sa ginamit na panghampas kay Jesus ay flagrum, isang uri ng latigo na marami ang dulo. Katulad ng sinabi ng naunang website ay may kasama itong mga tinik na gawa sa mga basag na buto at mayroon din itong mga maliliit na metal na bola. Ito ay gawa sa leather kaya ito ay matibay. Sa eksperimentong ginawa nila sa videong ito ay napag-alaman na ang mga basag na butong ito ay nakakasugat sa kalamnan. Maliban sa tinatanggal nito ang balat ay may naiiwan na mga kapiraso ng buto sa laman ng taong pinapalo. Kaya nitong pumasok hanggang sa kaloob-looban ng katawan katulad ng baga o sa tiyan, depende sa lakas ng pagkakahugupit sa tao. Base dito ay masusukat kung gaano kahirap ang pinagdaanan ng Panginoong Hesukristo. Pinarusahan siya para lang sa ating kaligtasan. Parehong nakasulat sa Matthew chapter 27 verse 29 at sa John chapter 19 verse 2 na si Hesukristo ay ginawan ng mga Roman soldiers ng koronang tinik at ito ay kanilang inilagay sa kanyang ulo. Alam niyo ba kung anong klase ng halamang matinik ang ginamit sa paggawa ng koronang tinik na ipinasuot kay Hesukristo?
Ayon sa hermeneutics.stackexchange.com ay Euphorbia milii ang pangalan ng halamang ito. Kilala din ito sa tawag na Crown of Thorns dahil nga sa ito ang pinaniniwalaang kinuha ng mga sundalo na ginawang koronang tinik para kay Hesukristo. Sa panahon ngayon ay ginagamit ang halamang ito bilang ornamental plants dahil may kakayahan din itong mag-produce ng bulaklak. Nakasulat sa Matthew chapter 27 verses 29 to 30, nagsalapid sila ng isang koronang tinik at inilagay sa kanyang ulo. Isang tangkay ng tambo ang inilagay sa kanyang kanang kamay. Lumuhod sila sa harap ni Jesus at siya ay kinutya. Sinabi nila, "Binabati ang hari ng mga Hudyo." Dinuraan nila siya at kinuha ang tambo at ipinalo sa kanyang ulo. Dito ay muli nilang sinaktan ng Panginoon sa pamamagitan ng pagpalo ng tambo sa kanyang ulo. Gaya ng mga naunang pagkakataon na si Hesukristo ay binugbog at pinagsusuntok sa mukha at katawan. Mas malala ang pagpalo ng staff sa kanyang ulo dahil halos katulad din nito ang pakiramdam ng mapalo sa ulo gamit ang kahoy. Karamihan sa mga napapalo sa ulo ay nagkakaroon ng pagkahilo, kung hindi man ay instant na kamatayan ang hatid nito. Dagdag pa dito na may mga ipinasuot na koronang tinik sa kanya. Malaki ang posibilidad na sa pagpalo ng kanyang ulo ay parang pako na pinukpok ng martilyo ang mga tinik at bumaon sa kanyang balat sa ulo. Hindi ba't napakasakit nito? Ayon sa seattlechildrens.org ay sinabing ang pagkapalo sa ulo ay nakakapagdulot ng pagkawala ng memorya, maaring temporary o permanent. Ito rin daw ang sanhi ng panghihina o pagkawala ng kontrol sa galaw ng katawan gaya ng mga kamay at mga paa. At ang isa pang malala ay ang pagkabasag ng bungo na nakapagdudulot ng ibayong sakit sa ulo. Marami ang naniniwala at nagsasabi na 3 beses natumba at nadapa si Jesus nang sila ay naglalakad papunta sa bundok ng Kalbaryo. Marami ang naniniwala na sa pagkakapasan ng Panginoon sa kanyang krus, maging ito man ay literal na krus o kaya ay kapiraso ng kahoy ay nakatali ang kanyang kamay sa kanyang binubuhat. Sa basihang ito ay espekulasyon ng iba na sa kanyang pagbagsak ng 3 beses ay posibleng tumama ang kanyang ulo sa lupa na mas lalong nakapagdulot sa kanya ng dagdag na pinsala. Ngayon ay mapunta naman tayo sa pinakamain na parusa sa kanya, ang pagkapako sa krus. Ano ba ang crucifixion? Ayon sa Wikipedia, ang crucifixion ay isang paraan ng pinakamataas na pagpaparusa kung saan ang mga biktima ay itinatali o ipinapako sa krus, maging kahoy man o puno, at iniiwan doon hanggang sa sila ay mamatay sa pagod o kaya ay sa pagkawala ng hangin sa katawan na tinatawag sa Ingles na asphyxia. Mapapansin na ang pagpako sa krus ay ginagawa sa labas kung saan ito ay sinisikatan ng araw. Siguradong halo-halo ang sakit na mararamdaman ng isang taong nasa krus dahil maliban sa pagod ay nararamdaman din nila ang init ng sikat ng araw. Siguradong kasama na dito ang pakiramdam ng sobrang pagkauhaw.
Ito ang paraan ng kamatayan ng Panginoon nang tayo ay kanyang tubusin sa pamamagitan ng kanyang buhay. Nakasulat sa Lucas chapter 23 verse 33 ang ganito: Nang dumating sila sa dakong tinatawag na bungo, doon ay ipinako nila siya sa krus. At ang mga salarin ay ipinako nila sa krus. Ang isa ay sa kanan at ang isa ay sa kaliwa. Paano ba ipinapako ang mga tao noong kapanahunan ng pamumuno ng Roma? Akala natin noong una ay ganito ang pagkakapako ng mga tao noon sa krus, gaya ng makikita natin sa larawan, lalo na sa posisyon sa paa kung saan naunang sinabi ng mga naunang historian at mga archaeologist na ang dalawang paa ay naipako ng iisang pako lamang. Ngunit ayon sa biblicalarchaeology.org ay nadiskubre nila na ang mga paa ay tig-iisang ipinapako sa krus at ang mga ito ay ipinapako sa gilid ng krus at hindi sa harapan. Ipinapadaan ang mga pako sa malaking bola ng paa malapit sa sakong. Naiisip mo ba kung ano kayang pakiramdam ng matamdan ng pako na tatagos sa buto? Naiisip mo ba kung gaano ito kasakit? Sinabi din sa website na ito na aabot sa 4.5 inches ang ginagamit na pako noon sa pagpapako ng mga makasalanang tao sa krus. Una nilang pinapadaan ang pako sa kapiraso ng kahoy na may kalahating pulgada ang kapal bago nila ito ipako sa paa o kamay ng convict patungo sa krus. Kinakailangan ito para masigurong hindi makaalis sa krus ang sinumang naipako dito. Ganito pala kahirap ang maipako sa krus. Nakasulat sa Lucas chapter 23 verse 44 to 49 ang ganito: Ang oras noon ay halos ika-6 na at dumidilim na sa buong lupa hanggang sa ika-9 na oras. Ang araw ay nagdilim at ang tabing ng banal na dako ay napunit at nahati sa gitna. Si Jesus ay sumigaw ng malakas na tinig. Sinabi niya, "Ama, sa iyong mga kamay ay ipinagkakatiwala ko ang aking espiritu." Pagkasabi niya ng mga bagay na ito, nalagutan siya ng hininga. Nang makita ng kapitan ang nangyari, niluwalhati niya ang Diyos at kanyang sinabi, "Tunay na ang lalaking ito ay matuwid." Nakita ng lahat ng mga tao na nagtipon sa dakong iyon ang mga bagay na nangyari. Nang makita nila ito, sila ay umuwing binabayo ang kanilang mga dibdib. Ang lahat ng mga nakakakilala sa kanya ay tumayo sa malayo. Nakikita ng mga babaeng sumunod sa kanya mula sa Galilea ang mga bagay na ito. Sinasabing umabot sa 6 na oras ang paghihirap ni Jesus nang siya ay maipako sa krus. Mula sa pagkabugbog, pagkahagupit ng mga latigong may tinik, pagsusuot ng koronang tinik, nakasabay ng paghampas sa ulo ng matigas na bagay hanggang sa pagkapako sa krus. Ito ay kusang loob na tinanggap ng Panginoon para tayo ay matubos mula sa kamatayan. Isa itong napakalaking regalo na matatanggap ng sinumang taong gusto ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Ngayon kaibigan, ikaw naman ang mag-share ng iyong naiisip tungkol sa topiko nating ito. Naniniwala ka bang si Hesukristo ay namatay para mabigyan ka ng buhay na walang hanggan? Paki-comment mo na yan sa baba.